Oh, yun, magandang araw ulit mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. O, ngayong araw mga idol, pupunta tayo sa mga nagpa-practice dito sa Lakyus. Tignan natin yung mga bagong unit ng ano, Wild Wings. Ayan. Shout out sa mga Wild Wings dyan. Ayan, dito na lang tayo dumaan. Dito nga pala ako nagta-target dati ng 100 to 120 meters. Yung isang unit natin, kaso nabenta na din yun sa mga nakapanood dati. Diyan tayo tumatarget. Alam yan nung mga ano, yung mga laging nanonood. Pero ngayon, wala tayong unit ng pang ganung kahaba, <laughs> 120. Ang ano lang natin, yung mga ginagawa natin PCP ngayon, ano lang, pang hunting lang, hunting. Mga binubuo natin. Ayan, nandito na sila. Eh, ninumatas.
Ayan. Matas yung dadala mo.
Ninumatas.
Alright.
Yung person, 7 eh.
Oh, 7.
Ano sabi nga? Kita ka, Jo, tingnan ka, marami ka.
Minuna.
Eh, may data mo ba rin? Eh, may data ka?
Dati ko na eh.
Ba?
Eh, pwede ka, eh, mo pwede ganito. Eh, mo makatono.
Oh.
Isa-isahin natin yung mga airgun nila. Ito, carbon fiber tank. Tapos, yung barrel niya, Ruger. Scope niya, di ko na natignan kung ano. Oh, next. Sa bat maker natin yan.
Ito pa ho, pamalakasan.
Carbon tank din, tapos naka-Diana barrel.
Meron siyang secret weapon sa likod. Papakita natin mamaya. Oh, limited edition, no? One of one.
Yakabud.
Tumira ni Chairman.
<laughs>
Wala, yung maglista eh.
Last na daw si Chairman.
Mga gamit ka, pulo ka kayo, magsilbi na.
Yan pala mo pare sikreto.
Pero mas maganda pa.
<laughs> Bisagra. Bisagra lo. O, yung mga plastic lo.
Oh, plastic Oo.
Mga plastic lo eh.
Sikreto ng mga gwapo yan, no?
Bisagra.
Ito naman, JBC folding.
May ako sungkit. Ay, ta, sungkit.
<laughs> Kaya, mula ito itang kaya kaya. Bagay na bagay din sa ano, hunting. Folding.
Ka rin ah. Wala doon. Wala.
Hindi pa pala ito nagkasal. Kapo, parang bigat. Ang lapad ng receiver.
Ni?
At syempre, di natin palalagpasin na buhatin yung mga unit nila. Ayan. Naka 24 inches barrel din to. Eh, hindi ako sure kung Diana din yung gamit niya. Tapos with regulator. Yung receiver niya napakalapad, halatang napakatibay.
Pag-alaran
Yung bali yung barrel niya nakasurround na rin, tapos with silencer pa. Kaya mas lalong tahimik yung kanyang unit. At ito naman yung isa sa mga bayaw ko.
Tutudya niyan.
Ngayon lang siya humawak ng airgun. Kaya tinuturuan pa. Pumasok daw, pumasok.
Hindi kapali. Ba, o, bilad na. Ibilad yun. Ano to, bibi? Gewa men to.
Bilad dyan, oh, na yung metong.
Arki. Okay, ito. Gram na kanya pa.
One chicken.
Oh, talaga tayo na.
Ganda ng resizer, oh. <laughs> Oo.
Ah, spray ng barjo ngayon, oh. Ito.
Pabilisan, oh. <laughs> Oh, score.
Tara, set, set.
Na, ini, highest 26. Mamira yata itang 26 o katas na napin? Na, e mamira.
Maka-bench rest ya.
E mamira, mamira yapin. Oo, katas na, ala na.
Dadala na kento, ah.
Dala, wapin. Dapat ay manda.
Batuan e pagbigyan yu ne. O, tati kayu. Batuan e pagbigyan yu ne.
Basta magana kay Jopat e. Ni daplis niya, 0.5. Panga doon daplis, 1 yan ita.
Ito, masarap siya.
Kanaliway makapatungan ng poge ng gay.
Ano pa naman, di ba mo ba? Isip yung ito. 3. Balitog lata pa.
Yes.
Kamulutan lang.
Masyado makaswing ka.
Hindi na nakaswing siguro ng konti. Hindi nakasarang todo.
At ayan naman yung mga target nila. Ayan, 25, 35, tsaka 45 yung kanyang range.
Hindi ka, titira, Jojo. Hindi na.
Ayan.
Ayoko na.
Tapos meron din silang long range na 108 hanggang doon sa dulo ng pader.
Hindi,
Ayan.
Ano may nakbagyan ito?
108 yan.
Hindi mo na tinuloy.
May dala pangmalakasan.
Sa susunod na video natin na pagpunta dyan, tatanong natin kung magkano yung mga inabot nung kanilang mga unit.
Hit the grass!
Kung magkano ba inabot.
Na, makatono. Kaya kami makatodo lang, laman tutod.
Para malaman natin kung magkano yung gastos sa mga PCP unit.
Tutod lang.
Ayan, mag-i-interview tayo sa kanila.
Ate, lami po tayo, apinita. Diyan kaya kami makatono lang, laman tutod.
O, sa mga gustong sumali dito sa aming grupo na Wild Wings, pwede pong sumali dyan.
Ay, dalagin 18, main niya, pesos lulwal.
Basta't mag-PM lang po kayo.
Kalat, kalatina mo.
Around Arayat, Pampanga po tayo mga sir.
Mas pera mo sa 800.
Kada buwan meron po silang banding.
Max. Oh, sa 800.
Kaso ako di po ako lagi nakakapunta kasi kapag linggo madaming gawa sa shop.
May alo pa pagkain kapag makaregya, majas kan dita kay spring may akway.
Pero kada buwan po sila nagaganap ng ganyan palaro dito sa amin.
Kaya sa ko kay Andre. Pero ang Andre hanggang kaya mo, hanggang local mo yung regulator.
Ayan, kung gusto niyo sumali mga idol, PM niyo ako.
Maliwa.
Tapos isasali ko kayo.
Sonic 1 kita Phoenix.
Kay 14.5 ay 14.8.
At kung umabot ka dito sa parte ng video na to, maraming maraming salamat sa panonood mga idol.
Tigay pati magasin na pong control reloader. Pero kung receiver ya mo pong trigger, kay 10.6.
Hanggang sa muli, thank you for watching.